Hello, mga kababayan. So guys, ang saya-saya kasi bakit kanyo? Ngayong January 8, 2024, kinasuhan na ni PNP Chief General Benjamin Acorda itong si General Macanas. Ito yung may-ari ng YouTube channel na The General's Opinion na walang ginawa kundi magpakalat ng fake news. Ang kinaso sa kanya ay tungkol sa Revised Penal Code 154. Kasi ginamit niya yung litrato ni PNP Chief General Acorda at saka hindi lang si PNP Chief General Acorda. Ginamit niya rin ang litrato ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner na sinasabi niya na itong mga to nag-withdraw na ng support nila kay President Bongbong Marcos. So, kumbaga, nagpapakalat siya ng fake news. So, guys, ano ba yung Revised Penal Code 154? Ito ay yung tungkol sa false news, yung nagpapakalat ka ng mga maling balita that may endanger public order. Kumbaga, yung pagkapakalat mo ng balita, baka mag-cause yan ng kaguluhan. <clears throat> Excuse me ah, hindi pa ako ganong magaling sa lalamunan ko. So, ayun na nga, di ba? Itong general na to, na general's opinion pa man din, no? Pero yung opinion niya, parang opinion ng isang barbero, no? Na alam niyo may mga barbero, iba-iba na uupo dyan sa barbershop nila, may kanya-kanyang dalang balita, na pagka pupulutin ng barbero, ikukwento naman sa susunod niyang customer kung ano yung narinig niya na sinabi ng mga nauna. Ganun kachismoso tong general ano na to. Ito si General Macanas na to. Kasi ito, panatiko to ni Maharlika. Kumbaga yung mga, kung ano yung ibuga na news ni Maharlika, kumbaga man nakala mo ba eh, amo niya si Maharlika, na pagka may sinabi, eh talagang susundin niya na ayun talaga eh katotohanan. Kesyo, meron na daw may hawak talaga nung polvoronvideo. Eh pero tanungin mo siya kung nakita na ba niya. Kasi sabi niya marami na nga daw na may hawak nung polvoronvideo na generals. Pero siya mismo hindi pa niya nakikita ha. Kundi ba naman ugok tong general na to. Pero ang sinasabi ko sa inyo guys, nahanap niya yung hinahanap niya. Alam nyo guys, bakit kanyo?
Etong si General Macanas, naghahanap to ng gulo. Pero ang gulo niya kasing gustong makita ay yung gulo na ang mapapahamak ay si President Bongbong Marcos at ang administrasyon nito. Kasi marami itong general na to, doon sa kanyang mga vlogs, yung may mga iba-ibang senaryo siyang sinasabi, unang senaryo, kalawang senaryo, ganyan-ganyan, na may na daw, pinirmahan na, na nagwi-withdraw na ng support, kasi nga daw kailangan na na magbitiw ni President Marcos at ipasa na yung pagiging presidente kay Vice President Sara Duterte. So kung hindi ba naman ugok to, di ba, naturing ang pang-general. Pero, kagaya nito, oh, gagamitin mo yung litrato para lang sa views. Kasi ito, parang addict to eh. Alam niyo kung saan to addict? Addict sa chismis, tapos addict to sa pagbablog. Addict to na, kumbaga man siguro, halimbawa trending yung ginawa niyang gano'n, nagde-destabilize siya ng gobyerno natin eh. Sinisiraan niya eh. Talagang tama lang yung kinaso sa kanya na Revised Penal Code 154. Tapos dapat idagdag nga dito guys yung cyberlibel. Kasi ang ginamit niyang medium, etong YouTube, di ba, itong internet, sa pagpapakalat niya ng maling chismis. Na paano yun? Eh, hindi naman lahat ng tabi-tabi po ah. Hindi naman lahat ng halimbawa kapulisan at saka yung mga militar, eh pare-pareho yan ng kaisipan. Merong halimbawa akala mo napanood nila, paano kung maniwala sila? E de kumbaga man naghihikayat talaga to, dapat ang ikaso dito, sedition. Kumbaga man eh, eto, parang nag-aano siya eh, gusto niya maghimagsik yung mga taong bayan, yung mga nasa gobyerno, laban sa gobyerno ni President Bongbong Marcos o laban sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Kasi nga ito, panatiko to ni Digong at saka ni Vice President Sara Duterte. Kumbaga, talagang ang pinupush niya, eh mapalitan na si President Bongbong Marcos, bumaba na sa pwesto. Nang sa gayon, ang pumalit eh si Vice President Sara Duterte. Eto guys, sa totoo lang no, sana ano to no, mag-push through kasi tama naman yung prosesong ginawa ni PNP Chief General Acorda. Kinasuhan niya, di ba? Hindi niya basta lang pinahuli, di ba? Kasi pagka yung mali ang proseso, kung ano, paano ka Maghahabol ng justice mo, pag mali ang ginamit mong kaparaanan, pwedeng madismiss yung kaso, mabo-void yun. Pero ito kasi kinaso niya sa tamang procedure. Nagsampa ng kaso, tapos aantayin na lang ni PNP Chief General Acorda na yung due process. So ngayon, kung eto, kasi proven naman to, no, na talaga naman na hindi naman siya masasampa ng kaso pag walang probable cause. Kumbaga man, syempre may ebidensya. Kasi hindi lang naman nga ang ginawa kasi nitong si General Macanas, no? Pero utak ng barbero nga, no? At isa ring marites na chismoso. Yung ano lang, basta lang mag-trending siya, sa tingin ko lang talaga, basta mag-trending siya para sa views. Ewan ko kung ginawa na niyang ano to eh, parang hanap buhay tong pag-YouTube, no? Okay lang naman gawin na hanap buhay tong pag-YouTube kahit na nga gawin mong ito na lang trabaho mo. Pero dapat tama yung binabalita mo, yung mga opinion mo, kumbaga eh totoo. Kumbaga may ano ka, meron talagang matibay na ebidensya. Hindi yung basta ka lang makakuda, di ba? Daig pa nito yung mga chismosa dyan sa ano, yung mga eskinita, di ba? Na mga nanay, di ba? Pagka nagchichikahan. Eh, eto, nakaano pa, eh, ang dami rin naman itong subscribers, di ba? So, mabuti nga sa kanya. So, mabuti nga kasi etong si General Macanas, hindi niya ginagamit yung channel niya, no? Lalo na marami rin naman siya mga subscribers, no? Hindi niya ginagamit sa mabuting paraan. Nangihikayat siya ng mga tao nang nakakapanood sa kanya para nga magalit sa gobyerno, di ba? Tapos dito, bukod dito sa Revised Penal Code 154, kasi alam ko dalawa kinaso sa kanya. Yung isa, maaring yun yung cyberlibel, di ba? Kasi nga eh, biruin mo para naman idawit mo tong mga kagalang-galang na to. At ang sinabi, hindi pwedeng i-tolerate tong mga ganitong action kasi ano to eh, maghahanap pa to ng damay eh. Pag pinabayaan tong isang pirasong kaisipan na to, kakalat yan. Hanggang sa yung isang sinabi niya, nanganak ng nanganak ng katakot-takot. Tapos yung taong bayan naguluhan. Baka talagang magkatotoo na magkagulo dahil nga sa isang maling tagapagbalita na walang iba kundi itong si General Macanas. Ito rin si AFP Chief of Staff, Romeo Brawner Jr., no? Dinawit niya rin. So, kaya nga guys, no? Ako hindi naman ako natutuwa para lang mapahamak siya. Natutuwa lang ako na nakasuhan siya kasi deserve niya yun eh.
Kasi, kumbaga man, pinapahamak niya ang presidente natin at ang gobyerno natin, no? Magkakagulo tayo dahil dito sa ano niya, mga false news niya. Yung mga binubuka ng bibig niya, puro mga ano eh, pagbaba ni President Marcos, ito ang mga nakikita kong senaryo, kesyo opinion daw niya yon. Kundi ba naman bugok tong general na to, puro ano, paninira sa gobyerno mga ano, opinion. Kung baga man, ano, hindi to dapat maging ano, the general's opinion eh. Kumbaga ano eh, the chismoso opinion, 'di ba? Chismoso lang at ano, kumbaga ito eh, parang tuta to ni Maharlika. Ito talaga masasabi ko. So binalita ko lang sa inyo guys na nakasuhan na si ano, the general's opinion, General Macanas. At deserve niya yon kasi nga mali ang magbalita, lalo na yung ikaw marami kang supporters, no, ng fake news. Wag na wag niyong gagamitin ang pagiging influencer nyo sa maling paraan. So, dito na lang ako guys and blessings, blessings everyone. Bye!